Ayun na, may isa.
Uy, teka lang.
Isang dahon. Huwag mong ano yun, te.
Dandanin mo lang.
Bulab bulabugin yung ano.
Ganito mo, Teo. Dandanin mo lang yung kamay mo, ganunin mo lang. Tapos ganunin mo. Cornerin mo lang sila. Ayun, oh, dami dun, oh. Yan, dandanin mo lang. Yan. Oh, di ba?
Ay! So guys, ito na yung aking isda. So, pamukha po akong thumbnail.
Ano yung bonus na ano?
Hindi pa, ano mo muna ng tubig. Tanggalin mo na yung tubig.
Yung bonus na basura sa tabi mo?
Yan, saka mo lagay dito.
Uy, kawawa naman.
Yan.
So, isa pa guys.
Yung kay Isma, namatay. Kay Isma.
Hindi kasi nakatakip eh.
Hmm.
Ba't walang takip?
Hindi, yung takip niya may butas.
Bakit ako walang makikita? Ayun.
Ayun, sa tapat mo, dami.
Saan?
Dapat dahan-dahan yung ano mo.
Pinlapit.
Oh, parang wala nang gana, no? Ayun, oh, nandami yun, oh. Ayun.
Saan?
Bintana ng hulihin mo. Sandakot mo lang yan. <laughs>
Mm! Mm!
Ang gago. Doon yung sa sulok.
So, ayoko naman.
Doon sa sulok.
Saan?
Doon, ayun, sa sulok.
Ayun, oh, marami doon, oh. Ayun, oh. Ayun, ang dami, oh. Naglumpungan sila, oh.
Ayun pala.
Ayun. Ganda lang.
Nawala. Nakikita ka, dapat magkalayo yung kamay mo, te, bago may ano hulihin.
Nasisilaw sila sa damit ko eh.
Ayun, oh.
Ayun o.
Ayun, may pipidot.
Ayun o.
May pahabol pa.
Ayun o, tutukan.
Bunga nga naman ni Bridget, ang lakas.
Yun na, te.
Ayun, ayun, nalinta.
Dami.
Mm.
<laughs> Ng pang-ihaw. <laughs> Ayan.
Nakikita.
Ilang piraso to?
Apat. So, iinumin ko siya kasi gamot.